Makita niyo lang po yung anak ko talaga. Kung paano niya kinuwento sa akin. Kasi nalaman ko pala, bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya mula sa kapatid niya, si Alonso Pulac, na dating child star din. So, sabi sa akin, alonso na si Ben, alonso na po, yan yun na, na, sa, Ay bro, sana wag mangyari sa inyo, nangyari sa akin. Bidang ama. I may not have been a good uh, husband, you know. I I may not have tried my best to be a good husband, but I can proudly say that I did my best or I did my best to be a good father. Sa abot ng aking makakaya. Um Yung mga anak namin tinuruan namin maging magalang, maging uh, marespeto Si Sandro nung nagsabi siya sa akin na gusto niya magartista, sabi ko, sige, uh, pero hindi kita tutulungan. Alam ni Miss Annette yan, sinabi ko sa kanya yan. Hindi kita tutulungan, wala akong tinawagan na kahit sino na para makapasok siya sa industriya. Nadaman ko na lang, nag-audition na siya. At uh, nagulat na lang ako, isang araw, biglang sinabi niya pa, natanggap ako ng sparkle, nakuha siya, nakuha siya ng sparkle. So, proud naman ako na pinagdaanan niya yung ganon. Na alam ko, katulad ng ating mahal na Senador Robin Padilla, dumaan din sa, sa ganyang, sa pagiging stuntman, di ba? Kahit na may kotse siya, baga may taping siya, um, sumasabay siya sa service, para walang special treatment. Um, ganun kababa loob ni Sandro. Very meek, very, very at saka sobrang mahal niya talaga yung, yung, yung trabaho niya. Kaya, kaya talaga ako nasaktan nung, nung kinuwento niya sa akin yung nangyari. Kasi, para makita mo yung anak mo na, na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung niya sa akin, yung ginawa, yung ginawa, sa kanya, lalo na si Jojo Nones po, katabao namin lisensya, walang matigas na pulis sa madalik na wisis. Siya po yung head writer namin at sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya. Pag, pag kami, mga events kami, ako pa yung ulan lumalapit sa kanya. At um, Sir, Sir, Jojo pa nga ang tawag ko sa kanya hindi ba? Sir, alam mo naman yun. Kaya, hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung, yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. ko na lang siya nakilala nung nangyari na yung insidente, pero sobrang sama ako yung loob ko talaga kay Jojo noon is... Makita niyo lang po yung anak ko talaga. Kung paano niya si... Kinuwento sa akin. Kasi nalaman ko pala, bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya mula sa kapatid niya, si Alonso Pulak, na dating child star din. Sinabi sa akin ni Alonso, na sinabihento siya na kuya niya na... Nasa, ay bro, sana wag mangyari sa inyo, nangyari sa akin. Sa kanya kasi ulo si ni Sandro, yun ang nangyari. Kasi sa akin, yun. Nakakasama ah, na lang talaga ng loob dahil kung kaya na lang gawin sa... sa... Uh, hindi ka naman, naman, po binubuhat yung aming bangko pero sa isang pamilya na talagang ang ah, malaki na naging contribution sa industriyang ito. What more sa iba? What more sa mga baguhan? hindi ko naman sinasabi talaga may ginawan sila na iba pero di, di, po ba kung nakaya na lang gawin sa sa isang pamilya na talagang ka may, pundasyon may na sa industriya ito po iba. at po sa iba Tapos ngayon, binabaliktad pa na yung sitwasyon. Hindi ko sinasabing GMA. Ah. Binabaliktad niya ng Jojo at, at, ni Richard yung, yung nangyari sa mga comments nila, sa mga press release nila. Yun lang. Nakakasama na loob na kasi pa yung may sala. Yun pa yung nagagawang magbaliktad ng na story. Ah. Kahit sino naman sigurong ama or magulang, ganito rin ang mararamdaman para kay Sandro. Ngayon po, right now, he's undergoing counseling. Hindi po mo na magkita ng NBI, pero nandun po si Sandro ngayon sa NBI, sa behavioral science. Right now, he's undergoing counseling. Yun po. Maraming salamat po sa lahat ng ng uh, na sumusuporta at nagpakita uh, ng concern kay Sandro. At um, maraming salamat din sa ating mga mahal na salador na nag na nagbigay ng oras para para mag-attend sa hearing na ito at sa lahat ng mga concern. Salamat po. Yun na po. Uh, Mag-suspend uh, muna tayo ng one minute po.